Sino raw itong politiko ang gustong makatikim ng miyembro ng PSG o Presidential Security Group? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, basta't hunk at gwapo, pasok sa behind, este pasok sa panlasa ng lalaking politician. Pamilyado na raw ang politiko pero madalas itong topic ng mga marites dahil pumapatol daw ito sa kapwa may lawit, basta gwapo at matipuno. Nakausap daw ng promding politiko ang isang PSG at sinabing siya na lang ang bantayan at handa siyang magbigay ng malaking allowance bukod pa sa buwanang sahod sa mother unit nito sa PNP. Kayo mga kaabante, anong say nyo? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.